Nako, hanggang ngayon ba hindi ka pa nananalo sa mga lucky numbers mo? Hanggang ngayon ba subok ka pa rin ng subok para sa mga tinatayaan mo dyan? Ah, baka lucky, baka ito na ang panahon, baka ito na ang oras para dito ka sa amin lumipat mga kalaki. Ano po? Bibigyan kita ng mga lucky numbers dahil ang dami po nating napapanalo rito. Mas marami po ang mga nanunood sa atin mga kalaki dahil tayo po ang legit na namimigay ng mga lucky numbers na galing po yan sa libro po ni Lola Carmen mga kalaki. Kahit maraming gumagaya dyan, marami na nagbibigay ng mga lucky numbers, pero nache-check ko yan, mas marami po ang nanonood sa atin mga kalaki. Kasi naman, legit na legit po ang mga lucky numbers natin na nakakapagpanalo tayo. Pinopost po natin. Ang maganda niyan, pinopost po natin ang mga winners natin. Araw-araw po yan, walang palya yan. Ang gusto ko, subukan mo ang lucky numbers namin. Baka mali ang mga pinatayaan mo, baka mali ang mga diskarte mo sa pagtaya mga kalaki, baka mali ang pagpapakode sa'yo. Sa amin mo subukan mga kalaki. Sasampulan kita ng mga lucky numbers, two digit, three digit, four digit. Basta po, ang gagawin mo lang, ibibigay mo lang sa akin ang birth year mo at birthday naman ngayon. Birth year at birthday. Tandaan mo ha, pag kinoment mo yan, comment mo na yung birthday at birth year mo. Okay? At kung anong digit ang gusto mo, kung two digit, kung three digit, four digit ha, para po hindi na po tayo paulit-ulit ha. Okay po mga kalaki, at ang six digit po ayan po sa taas, pwede po yan sa lahat ng six digit games. May mga napanalo tayo kanina, nakita nyo naman, binidyo pa natin. Gusto ko ikaw na ang manalo bukas, okay? August twenty-nine ngayon, bukas August thirty na. Tara po, magbigayan na tayo. Ngayon na kalaki.